Eh. Oh.
May mama give mama open.
Ngayong gabi yung mga palangga. Oh. Sama na ako ang mga bantay nga alas 9 na sa gabi. Nak! Naunsa tulog-tulog pod pag may time pod. Agahoy. Inahan niya di mo makatulog og sayo. Kuto-kutoho na lang dagway ni sila aron makatulog ni sila. Alas 9 na di pa man wa pa man nangatulog.
Kuto-kuton buang.
Ay, Ginoo. Thank you, Lord. Ang mga tulog og sayo ni.
Open.
Hindi po sige. Oh, open naman na God.
Other.
For my exhibition, magandang gabi mga fans. Away lang natin, no? Sobrang traffic, talagang lumulupay pa yung mga kasukasuhan ko. Mga braso ko. Medyo ninigas na eh. Sa traffic sa Manila maghapon mga palangga.
Ay, tukod.
Grabe. Oh. Kala ko naman nakatulog na itong mga anak ko. Pag ganitong oras dapat kasi natutulog na yung mga yan. Kasi paano tayo makapaglabing-labing yan pag ganyan? Ay nako. Tirahin na lang sa kuto-kuto to para makatulog agad. Dalawa pa naman to. Kala ko pagdating ko, clear na eh. Gising pa pala. Diyos, Ginoo. Mga palangga, grabe na yan. Shout out sa atong mga palangga ha. Talaga buhay. Nabili natin mga palangga, isang pirasong barbecue at sisig. Ito yung ulam natin ngayong gabi. Ang pasapit mo. Ah, diba? Ano nang buhay mga palangga yan, oh. For tonight, oh, isang barbecue. Hati tayo sa barbecue, mang.
Sige lang. Go.
Tapos yan, sisig. 75 pesos ang sisig. Tapos ang barbecue, 20 pesos. Tapos may libre sabaw ng karneng baka. Yan, purong sabaw yan mga palangga. Purong sabaw, yan. Yan, goods na kami. Tikman na nga, tikman natin yung sisig. Sarap ang sisig mga palangga. Meron siyang ano eh. Ano, sauce, ano ang sauce to, mang?
Mayonnaise.
Mayonnaise. Lasa. Sarap. Tapos ang libre. Natin.
Ah, malasa rin. Masarap. Ano? Kumain ka na. Yung ginamos natin. Binigay ng kapitbahay ito, taga ano, taga Bohol. Kagabi pa yan. So may konti pang sobra. Sarap niyan. Yan ang ulam namin ng mga... Nak, tulog na kay Nak. Shout out mga kapatid. <laughs> Hanggang dito na lang. Maraming salamat para may pang-post lang ako sa aking Facebook. Naka 24 rides lang tayo ngayong hapon, mga palangga. O ngayong araw. Bye!